Ganito panahon, wala talagang bangka pumarada dito kaso kahapon po linaw. Kaya dami pong bangka na pumarada dito. Ngayon, oh, tingnan nyo. Buti na lang low tide. Pag malaki po yung dagat, sigurado po ako yung nagsimputian po kung alon doon sa laot. Pasok yan dito sa daplin mga divers. Grabe, sobrang ginaw po talaga dito. Siguro tumira naman po yung ano, unos. Yan o. Madilim na po yung mga kapaligiran mga divers. Ito po yung ganitong sitwasyon. Kaso lang kahapon po bigla po siya ng linaw. Kaya napilitan po ibang bangka na dito dadaong para makatipid naman po sa pamasahe. So bigla lang naman tumira kagabi hanggang ngayon umaga. Kaya po, lapu-lapu hindi na makita dito. Pag po ganito panahon mga divers, yung lapu-lapu kitang-kita po. Ayan, hindi po makita kahit malapit lang po dito sa amin. Sa mga ganitong sitwasyon mga divers. Ibang bangka na ito na po sa laot eh. Palaot na po yung mga mamaya siguro iikot yan doon sa kabilang bangka doon sa Santa Rosa. Siguro sa kanilang mga booking pag ganito, sigurado po ako kansila lahat. Hindi naman po sila makipagsapilitan sa pilitan po kasi po delikado. Baka ano pang mangyari sa ano po sa guest. Lakas pang hangin. Delikado talaga na tumaob yung bangka mga divers. Kaya mas mabuti na lang i-cancel lang kung guest. Kaya po sa pilitan po baka may ano pang mangyayari sa bangka at saka sa guest. Yan. Buti lang no, low tide. Hindi po nakapasok ang alon dito sa ano, sa baba ng para Lastra na sa ka. Ano, isang bangkang maliit. Hindi kumagat yung anchor. Yan. Oh. Oh. So, ganahan ka pambot ka kayo. Isa na pa pa. Lastra. Hindi na, natangkot. Awa. Ay, dugmok na diya. Yan, tira na yung ulan, mga divers. Oh. <laughs> Oh, naa tao day. Kala ko walang tao, meron pala. Okay. Huh. Ah, tugnaw. Kala ko walang tao, meron pala. Yan po, ganito po talaga kabangis ang hangin dito, mga divers, no, para pag ano po, titira yung hangin amihan. Sobrang lamig talaga dito. Bawd kaayo. Yan po, delikado pong mga konting bahay, konting bahay dito. Pag talagang lalakas to, sigurado ako ililipad talaga to. Kaya good morning, good morning po sa lahat ng mga solid followers ko dyan, no? Ayan. Oy, idol, yung ano po, yung pinakita mo sa akin na bangka, sobrang liit naman po yun. Pero okay lang, may katapat ako dyan sa bangka nyo, ayan. Maghahanap tayo kasi maraming maliit na bangka dito, tapos 4D30 yung engine, mga ka-divers. Kaya tapatan natin yan ang sinasabi mo. Ayan, thank you, thank you for watching and good morning to all.